Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Bahagyang dumami ang bilang ng mga Pilipinong naniniwala na bubuti ang kanilang buhay sa loob ng isang taon ayon sa social weather stations. Batay sa pinakahuling survey ng SWS mula Hunyo 28 hanggang ika-1 ng Hulyo, 46% ang nagsabing naniniwala sila na gaganda ang kalidad ng kanilang buhay sa susunod na taon. Mas mataas ito ng 1% kumpara sa kaparehong survey noong Marso. 45% naman ang nagsabi na hindi sila umaasa na magkakaroon ng pagbabago sa kanilang pamumuhay, habang 5% ang nagsabing mas hihirap ang buhay nila. Tumaas ang net personal optimism score noong Hunyo sa plus 41 o excellent mula sa plus 38 o very high noong Marso. Ayon sa SWS, tumaas ang bilang ng mga taong optimistiko na nasa Luzon sa labas ng Metro Manila, gayon rin sa Visayas habang bumaba naman ito sa Mindanao. Tumaas din umano ang percentage ng optimism sa mga taong may mas mataas na pinag-aralan gaya ng mga nakapagtapos ng kolehiyo. Patuloy umanong humihina ang puwersa ng mga rebeldeng komunista sa bansa ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Jr. Sa isang forum na inorganisa ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, sinabi ni Brawner na nasa higit 2,600 rebelde na ang kanilang na-neutralize mula Enero hanggang 17 ng Agosto ngayong taon. Anya, higit 120 rito ang napatay sa engkwentro, 87 ang inaresto at higit 2,400 ang sumuko. Ang patuloy na pagliit ng kanilang bilang ang pangunahing dahilan umano ng paghina ng kanilang puwersa, lalo pat nalagasan na rin sila ng matataas na opisyal. Malaki rin anya ang epektong dulot ng pagkamatay ng kanilang leader na si Joma Sison sa pagbagsak ng isinusulong nilang ideolohiya. Dahil dito, sinabi ni Brawner na maaring hindi na makapaglunsad ng anumang terroristic activity ang mga ito. Hinatulan ng Sandiganbayan ng 64 na taong pagkakakulong ang negosyanteng si Janet Lim Napoles dahil sa kasong graft at malversation of public funds. Ang kaso ay may kinalaman sa iligal na paggamit ng hindi bababa sa 20 milyong pisong pondo mula sa Priority Development Assistance Fund o PDAF ni dating South Cotabato Representative Arthur Pingoy.
Sa inilabas na desisyon ng Special Second Division, hinatulan si Napoles ng hindi bababa sa 40 taong pagkakakulong para sa apat na kaso ng malversation of public funds at 24 na taong pagkakakulong sa apat na kasong graft. Pinawalang sala naman ang iba pang kawani ng gobyerno na sangkot sa kaso maliban sa 2.9 na milyong pisong malversation case hinggil sa PDAF ni Pinggoy. Bukod kay Napoles, kasama rin sa hinatulan sa nasabing kaso ang dating mga opisyal ng National Agribusiness Corporation na sina Rodora Mendoza, Victor Cacal at Maria Nunez Guanizo. Bawat isa ay may hatol na 10 hanggang 16 na taong pagkakakulong at multang 2.9 million pesos. Bukod sa pagkakakulong, pinagmumulta din si Napoles ng hindi bababa sa 41 milyong piso katumbas ng halaga ng public funds na hindi nagamit ng tama bunga ng kanyang criminal charges conviction. Lusot naman sa kaso si Pinggoy dahil wala umanong matibay na ebidensya ang korte laban sa kanya. Sinabi ng kampo ni Napoles na iaapela nila ang nasabing desisyon. 2 hanggang 4 pang bagyo ang inaasahang papasok sa Pilipinas bago matapos ang taon. Ayon sa PAGASA, tatawid sa bansa o maglalandfall ang mga bagyong ito kaya't inaasahang magdudulot ito ng nakakapinsalang bugso ng hangin o malakas na buhos ng ulan. Kaugnay nito, inaasahang idedeklara sa susunod na 2 araw ang simula ng amihan season o pag-iral ng amihan o northeast monsoon. Tuwing panahon ng amihan, mararanasan ang paglamig ng temperatura lalo na sa silangang bahagi ng bansa at ang pagkonti ng pag-ulan. Sinabi ng PAGASA na mararanasan ng unti-unti ang epekto ng El Nino kung saan hanggang 45 lalawigan ang makakaranas ng tagtuyot pagdating ng Marso 2024. Inaasahan ding makakaranas ang ilang bahagi ng bansa ng dry spell mula sa Nobyembre hanggang sa simula ng susunod na taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 66 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.